Ako nga pala si Rey P H, nagsisimula maging vlogger at episode one ko nga pala ngayon. At ang agenda ko nga pala ngayon ay mag-feed ng polar bear. Talaga ako ina-attack nito eh. Hindi na naman, ina-attack na na ako. Mamamatay na naman. Wait lang, wait lang. Ouchie! Ano ba itong ginagawa ko? Wait lang. Ba? Wait nga lang guys, papakainin ko sila. Kuha ko nitong isda. Papaamuhin ko lang sila. Ow! Iyan mo na sila dyan. Iba na muna agenda namin ngayon. Ano kaya agenda? Ay, kuha muna ako food. Guys, follow nyo nga, ay subscribe nyo ako. Tsaka si Dong P H. Yan, magaling po yun. Galing po yun mag-vlog. Yan. Aray! Hindi ko ito makuha eh. Ito oh. Ano? Ayaw talaga. Diba nakikita? Nagdalawa kasi sila dyan eh. Ang hirap tuloy itong dalawa. Mahirap, mahirap. Hindi, iba muna agenda. Ipapatayin ko nga muna to. Aray! Nandyan muna yan. Ano kaya muna kuha ko pag... Eh, kuha kong iron. Ayan guys, kukuha lang iron. Yan guys, nagmamine dyan sila Dong P H at si Isa Y T. Ang dilim! Muntik na mamatay.
Yun guys, bibigyan pala ako ni ano, ni yung P H ng ano, ng iron. Yeah. Iniwan sa akin yun eh, ni Dong P H. Yung eighteen na iron naluto na. Magmamay na ako guys. Saan kaya pinag... Uy. Yan guys, punta muna tayo dito. Uy. Lahat pala ito, napuntahan nila eh. Yun guys, meron pa akong nakita dito. Tatat, alin saan dito? Aray. Hmm. Lahat pala ito may ilaw na. Hindi eh. Wala na ata. Ayun, meron pa dito. Iisa lang. Nagtira pa talaga si Dong P H. Mukhang wala na guys. Inubos na nila. Ni Dong P H at ni ano, ay sa Y T. Yung mga nandito. Wala na eh. Ito pa pala. Wala na din. Akyat na muna tayo guys. Dito ba yun? Ah, hmm. Ah, mali pala daan ko. Ayan na guys. Ha? Pangkain muna tayo. Ayan. Ito. Ito na. Ay, sorry guys. Ang, ang ingay ng pinsan ko. Aray. Ito pala. Wait lang. Wala na tayong ilaw eh.
Ay, oo nga pala guys. Ano, abangan nyo yung ano, iba namin lalaroin nila Dong P H. Yung mga Special Force. Tsaka Contra, tsaka ano, Roblox. Sa Blox Fruit po kami magpapalevel. Tsaka may roleplay din po kami dito. Lang. Anuhin ko lang po muna to. Tas ito. Yan guys, dito na ata magtatapos ang ating ano, ating vlog ngayon, episode one. Yung episode two guys, i ano, panoodin nyo na lang kay ano, kay uh, Dong P H. Tsaka ayun lang. Yun lang. Kasi di ako makakapag-upload nun eh. Busy ako nun. Kaya dito na lang guys. Subscribe nyo kami. Bye.